Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading at sa lahat po na nagantay. Sa mga hindi pa po kayo nasasagot, baka po fake profile kayo, maaari po pakicheck na lang. Bawal po mag-message sa akin number or tumawag, mag-text, kahit miss call po, hindi po nyo ako pwedeng istorbohin. Okay? Kasi nagri-ring po yan dito lahat. Ang mahirap kasi explain ng Apple kasi kung isang Apple ID lang, yung cellphone po ay magri-ring po talaga yan lahat. Okay? So, yung Facebook din po, ganun din po ang isang messenger. Kapag naka-online po yan lahat, naka-online. So, makakaistorbo po kayo. Halimbawa, may ginagawa ako or yung mga admin ko, di ba po? Mag-message na lang po kayo sa aming Facebook account. Yan po ang aking Facebook account. Anything, kung halimbawa urgent yan, mag-message po kayo ng urgent po ito, ma'am. Okay? Para mapansin kayo ng aking admin. Yan. So, tandaan, bawal mag-text sa aking numero. Okay? Messenger po, ito po yung messenger. Okay? Diyan po kayo magme-message sa aking messenger. Please, please, walang magmi-miss call, walang tatawag. Nako, nahulog na. Walang ano talaga, ha? Please lang po, makipag-cooperate po kayo. Kung gusto nyo matulungan, di ba po? Kung talagang ano nyo matulungan kayo. Okay? So, checking energies tayo. Kamusta kayo? Sana okay po yung mga energies ninyo. Okay. So, sa mga single dyan, baka maaring itong month na to or itong day na to, meron kang makikilala or meron po kayong kausap na makakatulong po sa inyo. Okay? Maaring isusubukan mong makipag-date, makipagkita. Tuloy nyo lang po yan, okay? But ang hindi lang po maganda yung unang kita nyo ibibigay kayo, okay? So, yung iba po sa inyo, maaring magpa-check up, check up po. Okay, magpa-check up po kayo. Meron ako nakikitang parang sakit. Meron ako nakikitang parang kailangan mong magpa-check up. Or parang nagawa na to, nangyari na to, nahawaan ka niya. Okay?
Or maring ikaw din naman. Pwede naman po yun. Multiple partner ka, meron kang ibang partner na hindi mo alam. Siyempre, kung sino man yan ang partner mo, hindi mo naman sure kung sino sa kanila, di ba? Kung multiple partner ka. So, maring ikaw ang nakapagbigay din ng sakit na to. Okay? So, magpa-check up po kayo dapat. Okay? So, anyway, 2025 po ay malakas po ang sakit ng aneurysm. Yung napuputukan ng ugat. Wag na wag po kayong matulog na stress kayo or puyat kayo tapos stress, iyak kayo ng iyak, puro problema ang ginagawa nyo. Ingat po sa mga may high blood. Naintindihan? Ingat po sa mga may high blood. Inumin nyo po yung inyong, ano itong tawag? Ang maintenance, lahat. Okay po? Maging strict sa diet, mag-diet-diet po. <laughs> Kasi po, aneurysm po talaga ang pinaka-common ng sakit ngayon sa 2025. The Moon, Six of Swords, and the Hangman. Meron ako nakikita dito, sobrang paghihirap mo at dinanas mo dyan sa tao na yan. Meron din ako nakikita dito, family involved. Parang nakapagbigay sa'yo ng problema tong mga tao na ito. Opo. Parang ano eh, parang sila yung dahilan kung bakit wala kang ipon, wala kang natira sa sarili mo, bakit ka ganyan, di ba? Parang may something dito sa'yo. Okay? Meron ako nakikita dito na parang ang dami mong tinutulungan, ang dami mong linustay na pera. Well, ang dami rin na pagkakataon na sinayang mo. Okay? Dapat po ay talagang mag-ipon din po tayo para sa ating mga sarili. Okay po. So, meron din naman po ako nakikita dito. Meron pong aangat, merong mag-aayos. May pera ngayon today, mashallah. Lahat may pera, makakahawa ka. May paparating na, baka unexpected din po ito. Meron pong halimbawa na meron kang napautangan, bigla pong magbabayad. Yan. Biglang may taong makakatulong or may makikilala po kayo, ano? Or pwede naman maglabas ka. Tapos, yung tao na yun, matutulungan ka talaga niya. Okay? Yan. Babae siya, pwede naman to, bahala na kayo kung example, ako, nagbigay, hindi naman to, hindi, ayoko nang banggitin yung amount na ano, bago mag-November, Bago mag-November, pwede pa kami magbigay ng mga tulong namin. Okay? So, after nun, hindi na pwede kasi mga witch kami. So, yun. Yung tao na yun, halimbawa natulungan namin, so, isa ko dito sa mga tao na nakilala niya. Maaring nanonood itong natulungan namin. Okay? So, ikayo naman, maaring may tao na makikilala kayo na iniisip ninyo na makakatulong po sa inyo. Okay? Yan. Possible naman po ito na biglang bayad ng utang, bonus, biglang may magbigay sa'yo, magugulat ka na lang, income, pera, paglaki ng income, maraming mauubos yung tindahan mo, maraming mag-orders, pagod ka. Yan. May lakad ka din. May nakikita ako may lakad ka. King of Cups. Okay. Sino po dito yung mga asawang nasa OFW or abroad or seaman? Okay? Kasi may water sign tayo nakita, may barko din. May nakita tayong barko. So, alam mo, ang family nyo or yung asawa mo o yung partner mo o yung kapatid mo, kung seaman man yan or an OFW, gustong-gusto niya makasama kayo this new year or this holiday. Yan o. Gustong-gusto kanyang makasama. Pero kung ano man, if ever mag-message sa inyo yung person ninyo or yung tao na yan na malungkot, nalulungkot sila na sa ibang bansa, hindi po kayo dapat malungkot. Ikaw nanonood ka, kung OFW ka, hindi ka dapat malungkot, mga mahal ko. Okay? Iba pa rin yung may trabaho tayo, may pera, trabaho, trabaho to, for, i-ano nyo talaga, i-center ninyo ang inyong mga trabaho. Okay? So, saan ba nakukuha yung blessings natin kundi sa trabaho? Sa totoo lang, di ba? Sa business, sa trabaho, sa tao, di ba? At yung mga empleyado naman, yung mga nanonood dito sa akin, subukan nyo namang ngumiti everyday. Ngitian ninyo, kaibiganin ninyo yung mga client ninyo kahit hindi nyo kilala. Alam nyo po, yung mga taong pinupuntahan ko, lagi po kaming nagbibigay. Yes po, especially po kapag mabait, laging nakangiti, binibigyan po namin yan. Kasi bakit? Pareho kaming mag-aano ng blessings nun. Yung binigyan mo at saka yung nagbigay, meron ka din nun. So ikaw, paano kung empleyado ka, tinatarayan mo yung mga client nyo, di ba? At least, kung halimbawa, tindera ka, nagtaray ka, pagdating ng December, November, o ano man, birthday, biglang may pera yung client mo, aabutan ka niyan. Kasi napakabuti, napakaaliwalas po ng mukha nyo. Hindi po yung nagtataray kayo. Di ba? Marami po ako naiinkwentro na mataray na tindera, sa SM, even sa grocery na, parang ang taray-taray nila. Alam mo, minsan nalulungkot ako, ayaw nila ng trabaho nila. Kasi, Magdadabog, alam niyo yung ganun. Tapos, pag nakatayo sila ganun, yung nasa unahan mo, yung, alam mo, yung client, kasunod mo rin magbabayad. May sasabihin, magtatawanan pa, di ba? Parang ang pangit ng attitude ng ganun. Especially sa government employee. Sana po ay gamitin nyo po yung mga pinag-aralan ninyo, ano? Yung mga tao na nakapila na yan, talagang yung pumila sa inyo, kung SS man kayo, ano, ayusin naman nyo po yung mga services ninyo. Okay? Huwag na huwag po kayong magtataray. Maging mabuting tao po tayo lagi. Si Lord po ang magbibigay ng blessings nun sa atin. Even magtutubog ka lang ng alahas sa Cebuana. Kahit sa Cebuana, kilala ko eh. Kilala ko kasi kung mabait sila, talagang nagbibigay kami. Totoo po yun. Saan pa? Sa Seymour, sa grocery ako. Kung sino yung mabait, talagang binibigyan namin. So, mindset. Kung mabait tayo, meron po tayong gantimpala kay Lord. Totoo po yan. Maraming maraming salamat po sa mga taong mababait. Stay humble. Kahit wala po tayong pera, mahirap lang tayo, hindi po natin kailangan mag-please sa tao. Basta maganda po yung attitude natin, maniwala ka po. Iangat ka ng Diyos. Maniwala po kayo. Ayan o. Kaya po nabanggit ko niyan kasi mabuting tao ang inaangat ng Diyos. Iangat ka ng Diyos kung ano man yung problema mo na yan, matatanggal po yan. Anyway, kunin niyo muna yung water ninyo para hindi po natin makaligtaan kasi makalimutin po ako. Okay? Okay, ready? Anything na water, inumin niyo po yan. Pwede naman po sa balde, maligo, pangpunas doon sa bintana, sa bahay, sorry. May nanonood dito sa akin na ano. May ano, kasi na-absorb namin yan. May nagkukuyakoy, bawal pong magkuyakoy, bawal yung nagaganon-ganon yung paa. Okay? Bawal po. Ano pa? Okay, ready? Isipin mo to, i-close mo yung mata mo, isipin mo to na yung kamay ko nandito sa ano. Okay? Mamaya mananaginip tayo ng pinya, tingnan natin.
Okay? So, yung pinya naman, para managinip kayo, marami pong nanaginip sa pinya, mashallah. Okay? Alam ko meron ito na bibili kayo, pero syempre iba yung sa akin. May ritual sa amin eh. Iba yung galing sa akin. Kapag napanaginipan mo tong pinya na to, pera, swerte, magbabago, aangat ka, promotion, swerte. Ibig sabihin, may pera po talaga, may blessings. Pinya, lupa, bahay, naliligo ka sa tubig, nagsishower ka, pera po talaga yan. Okay? So, yan. So, i-comment nyo kung mananaginip kayo. May mga nagsabi po sa akin na naginip po talaga sila. Okay? So, meron nag-request yung managinip yung person nila. O, sige. Okay? Kasi mas gusto nilang mapanaginipan sila ng person nila. Mananaginip po yan sila, guarantee. Alam nyo po ba, ang hirap po ng ginagawa ko na to, mananaginip kayo. Uutusan ko kayo, mananaginip kayo. Ang hirap po nito. Pero pag puyat ka po, pagod, maiksi lang po yung ano mo, hindi po kayo mananaginip. Kailangan po maganda yung energy ninyo. Okay? Okay. Mananaginip po kayo or yung person mo. Ma'am, paano ko po malaman managinip ang person ko? Kapag nanaginip ka, automatic po yun, mananaginip din po siya. Okay, nagsisex kayo, nagkikiss, naglakad, nagdate, yan. Yun. So, huwag naman mag-away, pati sa panaginip, mag-aaway kayo. Okay, para sa mga high blood po, kasi ang 2025 po ay aneurysm po ang common na sakit ng tao. Alam niyo po ba yung ano ang aneurysm? Yung natutulog ka, hindi ka na makakagising. Yun. So, ganyan po. Ito po yung ano natin, yung napuputukan ng ugat. Yun.
Hindi po yung cardiac arrest. Magkaiba po yun. Mapuputukan muna siya ng ugat bago siya mag-cardiac arrest. Kapag titigil, kahit magtanong po kayo sa doktor, kapag titigil na po yung puso niya, cardiac arrest na po ang tawag nun. Okay? May namatay po na ano, anong kinamatay? Cardiac arrest. Ang cardiac arrest kapag tumigil na po ang puso niya. Hindi po yun sakit. Okay? Hindi po yun sakit. So, aneurysm po talaga yun. Eto, size po ng kamay mo, iganon mo, kapain mo yung dito mo, parang may bilog, hindi siya pantay. Kapain nyo po yan. Kapain nyo. Ayan o. Yan. Sa gitna po ng ulo natin, i-press natin po yan. Massage-massage po natin ng 5 minutes. Massage, massage, 5 minutes, 1 minute. Kung depende sa'yo sa sipag mo. Yan, massage. Yan, okay? So, ganun lang po. Every morning, every night, para kung masakit po yung ulo ninyo, bigla pong inuman nyo na ng gamot. Kahit Biogesic lang. Huwag kayong mag-inom ng matatapang na gamot. Okay? Yung mga Panadol sa ibang bansa, pwede po yun. Yung mga magagaan na ano. Yan, massage-massage nyo po yan. Saan yung points ng ulo nyo, yung mga ugat-ugat natin, yan. Okay, yung mga ano natin, yung paa natin. Kasi po, sinishare ko po ito, marami pong matatamaan ng aneurysm. Yan, okay? Di ba meron na akong followers na matay? Totoo po yun. Aneurysm po yun. Yan. Hindi pa pumasok sa Year of the Snake. Pero energy na kasi yan ng January, si December. Yan. Okay? Yan. Sa paa. Hilot-hilutin nyo po yung paa nyo. Ganun-ganun lang po tayo. Okay? Saan yung points ng brain natin? Okay? So, dito na tayo. Dumako muna tayo. Alam nyo, dito marami po talaga kayong malalaman. Hindi lang ako tarot. <laughs> Kasi nandun yung concern ko sa inyo, mga mahal ko. Siyempre, kahit naman simple things, meron kayong matutunan. Naging <laughs> ano naman ngayon, ano tong tawag? Hindi ko malang. Ano? Yung manghihilot, ano ba yun? Reflexology naman. <laughs> Okay. Wala kasi talagang kailangan natin yun. Maniwala po kayo doon. Okay, your person is talaga naman na mahal ka, minahal ka. Huwag mong isipin na ginagamit ka. Hindi po, talagang sadyang minahal ka po nito. Kaya lang, sadya naman talaga may babaeng nagkakagusto sa kanya at pinakialaman kayo.
Okay, mukhang kahapon pa to nakikita ko. Okay, yung energy ng kahapon ay lumitaw po ngayon. So, ano po ba yung dapat nyo? Talagang gusto mong lumayas, no? Pero mahal mo yung tao na to eh. Merong mga nag-aantay sa inyo na babalik yung person ninyo. Sadyang matigas din po yung person ninyo. Alam nyo, pinatigas po yung puso niya. Okay? Pinalimot, may ginawa. Nagritual tong guy na babae na to eh. Ayun, no? Pinaghiwalay po talaga kayo. Hiniling niya doon sa manggagamot niya, hipaghiwalay. Alam ko po na yung tao lang yung magpapaligaya po sa inyo. Alam ko, yan lang person mo, yan lang yung hangarin mo, ang magkaayos kayo, ang mabuo ulit yung pamilya mo. Wala naman po tayong ibang hangad kundi mahalin tayo, di ba po? Pero kapag po tayo ay sinasaktan na sobra-sobra na po yung pagsasacrifice natin, tama na, tigil na. Pero kung gusto mo pang sumugal, titingnan natin kung ano pa po yung kaya. Kaya nga po, in minumungkahi ko, magpapareading kayo, ilalaban nyo po ba yan o hindi na? Okay? Yan. Nag-aantay ka sa kanya sa kawalan na hindi mo alam kung maayos pa ba yan o hindi. O yung mga nag-aantay dyan, mas maganda po magpa-reading po kayo. Kung may pag-asa po ba yan o wala. Di ba po? Yan. So, meron dito nanonood sa akin, mukhang hindi mo pa alam na meron third party. Yes. Baka, hindi po lahat to ha. Well, imbestigahan nyo. Paano po ba malalaman? Pakiramdaman ninyo. Hindi nyo po kailangan hulihin lagi everyday. Nag-iisip kayo everyday, ano kayong ginagawa nito? Hindi po. Mali po yun. Okay? Mali po yun. So, yung person mo, kala niya kasi mabait yung kausap niya. Nakilala niya to sa online. Nakilala niya lang to sa Facebook. Maaring meron siyang account. Meron po siyang tinatagong dating apps or cellphone. May nakikita po akong cellphone. Or two accounts ang ginagamit niya. Ingat-ingat lang po, may magkakasakit. Okay? Ayoko na po itong, ano, kasi hindi naman po to panakot. Advice lang po to sa inyo. May magkakasakit, magkakasakit po. Bakit nabubulol ako ngayon? Ang dami kong bulol ngayon. Bakit? Wala naman akong singaw. Okay? Aha. Pinipigilan siguro ako ng ano, ng manggagamot nila para hindi nyo malaman na may gumagawa po talaga.
Kahapon nga eh, galit na galit sa akin yung isa. Na bakit ko daw sinabi na may gumagawa. Yan. Galit man talaga yung mga bad. Pag malaman na sila yung manggagamot, sila yung mag-aano. Yan. So, syempre, ako naman ay, oy, kailangan natin gumawa ng kabutihan. Yun lang naman lagi ko sinasabi sa kanila eh. Kailangan natin gumawa ng kabutihan. At yung gift ninyo, ipagtulong nyo sa tao. Nag-aaway yan kami, marami ano yan, matapang din yan sila. Hindi yan basta-basta. Okay? Pero alam nyo sa totoo lang, madaling, madaling gamutin yung mga ibang bansa na manggagamot. Yung mga bad witch nila, madaling kausap. Pero yung mga Pilipino, oh my God, high pride. Hindi magpapatalo. Grabe. So, tuluyan na talagang nasira ang pagmamahalan ninyo. Okay? Parang marami kang ininvest dito sa tao na ito. Alam mo kung ano yun. So, may nakikita ko may gamit ka doon, tinatago ng person mo. Naalala niya. Anything na gamit, tinatago niya po yun. Naalala ka niya. Promise. Okay? So, yung kaperahan, yung blessings, tingnan natin. Success, compassion, understanding, family. Wow! <laughs> Wag ka! Pagdating talaga sa blessings naman, oh, ang swerte-swerte nyo kapag gumalaw lang kayo. Talagang may pera. Okay? Talaga naman, hindi kayo pinapabayaan when it comes sa financial. Meron at meron. Yung mga naudlot, makakapagtrabaho na. Makakabawi po kayo itong 2025. Mashallah. Hay, nako, talagang pinagdadasal ko kayo mga mahal ko. Pumunta kayo sa Facebook ko, meron po tayong pinost doon, yung mga makakatulong sa inyong mga prutas. Pinopost ko na yung mga paano yung mga jar-jar na tubig kung wala po tayong pondong pera. Pero pag may pera po tayo, bumili na po tayo ng isang sakong bigas, prutas, 12 kind of fruits. Pwede nyong sobrahan yung money bowl ninyo. Gumawa na po kayo ng prosperity bowl ninyo. Okay po? Maraming maraming salamat po. At magkakasama na naman tayo sa year of 2025. My God, ilang taon na tayong magkasama mga mahal ko. Maraming maraming salamat. Pinagdadasal ko kayong lahat na naway maligong taon sa inyong lahat. More blessings, happiness, lahat ng manifestations ninyo naway magkatotoo sa 2025.
Okay? Ingat po kayo yung mga promotions, trabaho ninyo. Basta po lagi kayong malinis sa inyong pamamahay, sa inyong trabaho, lagi kayong nakangiti. Pwede naman yung pag may sakit tayo. Di ba minsan nagsiswing mood tayo? Okay lang po yun. Pero not everyday po tayong ganon. Okay? Pag everyday na po yun, ugali na po yun, pangit na po yung ganon. Okay po mga mahal ko? Ingat po kayo. Maraming salamat. Ito po, nakita niyo yung Facebook ko kanina ha. So, doon po kayo magme-message. Yan. Sa lahat, money oil, kung kailangan nyo ng pera, marami kayong utang, money spell, sobra-sobra yung mga, yung pang ginawa sa person ninyo, yung ginagawa sa inyo, sinasaktan kayo, biglang nagbago, baka po ay na-spell na yan, napainom, napakain, nabulungan, yan, yung biglang nawala, biglang galit sa inyo lagi, bakit ba lagi itong galit sa akin, yan. So, kailangan po natin yan silipin. Bakit po nagkakaproblema? Yung mga pera lagi nyo pong, laging nawawala, nakakapera kayo, ang apply na po kayo dito. Mag-i-apply nyo na po ito yung kung white amini, apply feng shui na natin, silipin na natin, i-spell na natin, or yung mga magagaan na problema po, kailangan lang po ay mga bracelet, oil, protections. Baka po simple lang, hindi nyo na kailangan. Kaya kailangan po talaga dumaan po sa reading, mga mahal ko. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat. Basahin ko lang to yung nagpapasalamat sa atin. Ma'am, sobrang salamat po talaga sa lahat ng ginawa mo sa akin. Hindi ko po akalain na merry po ang aking Christmas at New Year. Nagparamdam po sa akin ang aking person. At bigla po akong nagulat, ma'am. Nagpadala po siya sa akin ng, ano to? Ah, sing-sing. Wow. <laughs> Okay. Kahit nga po, ma'am, yung mga kapatid niya ay hindi po makapaniwala. Wala naman po akong problema sa mga kapatid niya. Napakabait po sa akin. Hindi nga po nila maintindihan ang kanilang kuya kung bakit ganun ang pakikitungo sa akin. Pero eto na, ma'am, buti na lang po ay humingi po ako ng tulong sa inyo. Unti-unti na pong feeling ko nagbago na po talaga. Oh, okay. Hindi ko mababasa. Masyadong mahaba yung chat niya. Pero maraming salamat po sa inyo muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Bye-bye.